Mga guys, dugay-dugay na nga panahon wala ko maka-upload sa akong video. Kay lagi niya man ta sa kuan busy. Nya ikadua, wala pa ko makapangati tungod sa akong busy sa trabaho na darahon nga gamay. Wala sad ko ikasuhol busa nga pasensya mga guys. Dugay pong panahon siguro matapos ko ni maka tanom na ko. Aya pa ko maka-video sa pangati sa manok sa kalasan kalasanon. Mga guys, na may nag-comment na gusto nga magbinukid ko kung video. Okay gyapon mga guys. Ah, naiman to. Tinad man tag kamulo man tagdaro ta yan labi. Ah, kabaya ko ah, mapangas darohon ko para makawaya din ng pagpangati o manok ta kalasan. Tao, lugay-lugay adin ura makabidyo, ura makapangati. Ta ko maka, makapangae sa darohon ko daw makapamula ah. Bingala man sa ipamula ko ta eh. Sa Jibaloy, yan da kamais. Ta balaan ko at ay da ba, ba yaman sa importante sa supply makapagalingkid lang na okay okay yun. Nabinta man ko aming ko sa lapi ta makasuhol man i daro. Naura ko man sa lapi na tag sa bubuwa ah. Nasa baka ko eh marani untuk bata. Na ura ta kalangan ay tanan lugay-lugayan sa video ta, ta para ko aw kana pa di eh. Para mahayo o uh, sana man sa baka ko kumulo og daro nahuman ko i tampuran sa video ko at tampuran undaan sa video daong kukuan pagliko ah makaliko ah. Ah, mga Guys, hayo sa trabaho ko, tagdaro ah, nahayo man sana man baka ko na tampuran tayo sa video ta para sa sunod ang pamana mag-aha kigyapo no doon no video sunod nga mga panahon na ay kudlang langanon ha, hinaot ha, sa magbabaya pirmi tagduma kanit sa mga panalangin din. Bye bye.